Nagtamo ng unang gantimpala ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cabanatuan sa 2023 Manila Bay Clean-Up Rehabilitation and Preservation Project LGU o Local Government Unit Compliance Assessment kamakailan. Batay sa post ng LGU Cabanatuan, nasa 14 na lungsod sa gitnang Luzon ang kalahok sa nasabing assessment kung saan nanguna ang Cabanatuan City sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara at Presiding Officer Jay. Vergara. Nabatid na tuwing araw ng Sabado, isinasagawa ang paglilinis sa buong 89 barangays, lalo na sa daanan ng tubig patungo sa Pampanga River na kaugnay ng Manila Bay. Bahagi ito ng Clean Up Drive ng lokal na pamahalaan na uugnay sa Clean and Green Project ni Mayor Myca na MyCabanatuan Advocacy na may layuning sama-sama nga makalikha ng isang malinis, mas luntiang lungsod. Kaugnay nito, nagpaabot naman ng pasasalamat at pagbati ang mga Cabanatueños sa nakamit ng LGU Cabanatuan, lalo sa mga kawani ng City Hall at mga barangay officials na walang sawang gumagampan sa kanilang tungkulin. Napigilan ang posibleng madugong away sa pagitan ng ama at kanyang anak sa barangay Tagtagumbao sa munisipyo ng Cuyapo, Nueva Ecija dahil sa agarang pagresponde ng pulisya sa bayan nitong Miyerkules ng gabi. Inaresto ng mga rumisponding pulis ang lasing na 67 taong gulang na ama para mapigilan ang karagdagang pananakit nito sa kanyang anak na nagawang pigilan ang pag-atake gamit ang kutsilyo. Naagaw ng mga otoridad ang kutsilyo sa kamay ng ama na nagtangkang saksakin umano ang kanyang anak sa hindi pa malamang dahilan. Sinabi ni Police Captain JJP Mendoza, Town Deputy Chief of Police, ang insidente ay inireport sa kanila ng barangay captain ng Tagtagumbao alas 9:40 ng gabi. Bukod sa kutsilyo, na-recover din ng pulisya sa suspek ang isang plastic sachet na naglalaman ng marijuana na may bigat na 3 gramo at nagkakahalaga ng 400 pesos. Nakumpiska rin sa suspek ang isang improvised tooter pipe at isang pakete ng Tumon cigarette na naglalaman ng 5 stick ng sigarilyo. Nasa kustodya na ngayon ng pulisya ang naarestong ama at ang mga nakuhang ebidensya. Nakadampot ng 4 na law offenders at nakasamsam ng loose firearms, bala at shabu ang pulisya sa isinagawang anti-criminality sa Nueva Ecija nitong August 22, 2024.
Sa report ng pulisya, dalawang wanted person ang nahuli sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations na inilunsad ng mga operatiba ng Guimba Municipal Police Station sa Barangay Pakak, Guimba, Nueva Ecija dahil sa paglabag sa Republic Act 11198 at Gapan City Police Station sa Barangay San Vicente, Gapan City, Nueva Ecija para sa paglabag sa PD 1602. Nasa kustodya na ngayon ng kani-kanilang himpilan ng pulisya ang mga akusado. Samantala, alas 12:10 ng madaling araw nang makatanggap ng tawag sa cellphone ng General Natividad Municipal Police Station na nag-uulat ng umano'y iligal na pagkadiskarga ng baril sa sementeryo sa Barangay Platero ng nasabing bayan na nagresulta sa pagkakaresto sa dalawang lalaking suspek. Nakuha mula sa mga suspek ang isang caliber 38 revolver na may tatlong live na bala, isang fired cartridge case at 0.20 gramo ng shabu na may value na 1,360 pesos. Inihanda na ngayon ang mga kaukulang kaso para sa paglabag sa Republic Act 10591, Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga naarestong suspek.